Hi guys, this is Ronaldo Lonsaga. Ayan. <laughs> Gusto ko lang batiin si three M S ng happy happy birthday. Ayan, mula sa team uh, Malakas Team Palaban. Uh, happy birthday three M S. Sana'y maligaya ka sa iyong kaarawan at sana'y mabusog mo kami. Happy birthday to you from Ronaldo Lonsaga Vlog.
Hello everyone! Thank you, thank you so much sa mga bumati sa aking kaarawan sa araw ng twenty-five of November. So, at isang uh, taon na rin po akong monetize channel. Ang three M S channel po ay isa na pong taon na, ayan, andito sa YouTube, sa buhay Y T World. Ayan. Thank you so much sa mga bumati at sa mga babati pa. <laughs> Naghihintay po ako ng inyong regalo. <laughs> Joke lang. Ayan. Uh, thank you, thank you so much po. At sana lumawig pa po yung aking YouTube channel. Lumawig pa ng malawig na malawig. At makuha ko pa po yung dapat na ma- makuha bilang isang YouTuber. Ayan. Thank you so much po. And please uh, follow and please subscribe three M's Channel, Leah Medran, and in Facebook page. Thank you so much for one year anniversary po ng aking channel and for my birthday. Thank you so much po. And God bless to